Ayan yung ating mga kababayan, oh. Dagsa, oh. Ang dami. Kasi inaabangan nila yung araw dyan mga guys. Ayan, oh, yung palubog. Ayan, uh, nakabalik dito si Papa Lon. Dahil sa ating sabi ko sa inyo, uh, babalik ako rito. Ayan yung ating mga kababayan. Dagsa ang Dolomite Beach ngayon. Ating mga kababayan. Ayan sila, oh. Napakaganda. Ayan, uh, ating mga kababayan, dagsa. Sa ngayon, uh, meron pa dito na may nag, uh, nagda-drum, may nagkakantahan. Ayan, mapunta tayo rito guys sa kabila para mapakita natin sa inyo. Meron mga nagda-drum dyan, oh. Ayan sila, oh. Ah, nagkakantahan sila dito sa Dolomite Beach. Ngayon, ah, ito yung ating mga kababayan. Ah, dagsa dahil sa araw ngayon, ayan, oh. Yung palubog. Abangan natin mga kababayan, ayan. Ngayon, papunta tayo dito. Kasi nung isang araw dito guys, uh, kung napa-, mapansin niyo sa in-upload ko, merong mga uh, nagkakarera rito yung mga dragon boat. Kasi may competition sila sa ibang bansa. Uh, nagtitraining sila rito. Ngayon, oh. Pero ang bakod pa rin, nandito pa rin. Ayan sila, oh. Andiyan pa rin yung mga bakod. Ayan, nakahilira sila. Napakagandang view rito mga guys. Ah, meron din mga sister natin, mga foreigner din, yung ating mga madre. Ayan. Nandito sila. Ayan mga guys, ang dami pa rin basura pala dito. Ito nga, gawa ng kami mga water lily. Gawa nga to sa uh, pagbagyo, yung mga masama panahon, natatangay sa uh, tubig. Ayan. Ang ating mga foreigner na mga madre.
Kaya nagpi-picture taking sila. Ito ngayon, napakagandang view ngayon sa Dolomite Beach ng ating mga kababayan. Uh, nandito sila oh. Ang dami dagsa ngayon ng mga tao rito. Yan. Busy-busy ang bawat isa. Kasi nung nakarang araw, hindi na natin nilapitan kasi dyan nung nakarang araw kasi bawal kasi may mga bata na naliligo na nakahubad. Kaya hindi natin nilapitan kasi bawal kasi yan. Kaya ito ngayon yung ating mga kababayan, ayan sila oh. Enjoy na enjoy sila sa pag uh, sa tampisaw sa tubig, pero bawal maligo dyan. Ayan. Ayan, may foreigner din. Ito sila mga nagtatampisaw. Ayan mga guys, napakaganda. Uh, dagsang dagsa yung mga tao rito. Ayan yung araw na inaabangan ng ating mga kababayan na para panoorin yung paglubog ng araw. Ayan. Kahit saan ka dito tumingin ngayon, napakaraming tao dito na namamasyal dito sa Dampalasikan. Diba? Tama ba yung Tagalog ko? Ang dami, hanggang doon sa dulo. Ayan oh. Ang ganda pala ng kan dito kasi dumagsa yung ating mga kababayan. Ngayon, uh, balikan natin dito. Pakita natin sa inyo yung mga tahong dito na napakaraming kwan dito na namatay lang ng mga tahong kasi gawa nga sa init. Hindi sila nakabalik sa tubig kaya namatay. Namatay. <laughs> Namatay sa walang tubig yung mga tahong dito, yung green shell. Ayun mga guys, ito pakita natin sa inyo dito yung mga tahong dito. Ayun, mga basura yan, nagkakalat. Kasi uh, wala pang uh, siguro nag-uwian din siguro yung mga naglinis dito. Kasi nandun na, uh, yan katulad yan, may mga sako na doon sa dulo, naka, naka-imbak na doon. Yung isang araw wala pa yan dyan. Asawa din siguro sa kalilinis. Ayan mga guys, oh, yung mga tahong, oh. Dami oh. Yan yung mga tahong. Ang dami. Kahit saan nga dito kayo. Yan yung mga tahong din. Nakatumpok-tumpok na, napakarami. Ayan oh. Nangangamoy lang sila dahil sa walang tubig na hindi sila nakakuan sa, tu sa tubig sa dagat kasi nabibilad sila sa init. Ayan oh. Tapos dito, ito naman ay tambak na sang basura dito, napakarami dito. Ayan yung basura. Kas, doon sa dulo, ayan oh, nakaputing sako, ayan oh. Na, may mga naglinis na rin. Kaya lang siyempre hapon na. Ayan oh, daming basura nakatambak. Hindi pwede yan makabalik doon kasi pag bumalik yan doon, uh, lulutang na yan dyan sa dagat. Kaya nakakulong pa rin siya para hindi makalabas sa boya. Napakagandang view rito guys, ang uh, Dolomite Beach dito sa Pitch, uh, Pitch one. Ayan. Grabe oh, sobrang ganda. Ayan, palubog na kasing araw. Wala nang araw oh. Pansinin niyo. Wala na yung araw mga guys, ah, lumubog na. Napakaganda tingnan. Ngayon, uh, tayo lalabas na. Ay, uwi na rin ako. Yan, mga ating mga kababayan, dagsa. At uh, umaambon na. Kailangan na din natin umuwi.
Ayan. Ayan mga guys, uh, kukunin ko na ang aking tubig din dito na iniwan. Ito dati makipakita natin sa inyo guys, oh. Ito yung madumi pa dati. Ayan, oh. Ito dati yung before na puro basura. Ayan. Ngayon yung the after, uh, panao, after. Napakalinis na Dolomite Beach na yung pandito. Puro buhangin na yan. Napakaganda. O, di ba? Ngayon naka tayo lalabas na. Uuwi na kasi wala nang araw. Lubog na yung araw mga guys. Kailangan na din natin umuwi. Ayan. Kaya saka sa ating mga kwan dyan, sa ating mga kababayan, yung inyong mga plastic bottle dito, kailangan uh, iwan nyo rin dito para uh, ilalagay dyan sa lalagyan ng mga tubigan para hindi magkalat sa kwan. Kasi yung iba natin mga kababayan, uh, kinakalat nila. Ayan o. Ito yung sa akin, napakalaki. Ayan. Tayo uwi na. Ayan. Mga gitara. Ngayon na uh, tayo palabas na mga guys. Ayan, palabas na tayo. Yan oh, ang ganda ng tingnan, no. Tayo uwi na. Ayan. Ngayon dito kayo dadaan sa exit para uh, hindi mahirap paglabas. Kasi doon hindi mo kayo makalabas doon sa entrance kasi entrance yun eh. Di ba? <laughs> Ngayon tayo eh, uwi na. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna, patuloy na ni Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!